Handang magbayad ang isang mayamang lalaki ng one million dollars para sa asawa ng iba kapalit ng isang gabi. Nagngingitngit ang lalaki. Sabay nilang tinanggihan ng kanyang asawa ang alok. Naniniwala sila sa tunay na pag-ibig. May mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera, ngunit ang pagtanggi ay pawang pagpapakita lamang. Sa kaibuturan ng kanilang isip, sila ay naguguluhan. Malaki ang utang ng mag-asawa sa bangko. Ang isang milyong dolyar ay hindi lamang makakabayad ng lahat ng pagkakautang. Sapat iyon upang mabuhay sila ng maginhawa habang buhay. Magdamag silang hindi nakatulog. Pareho nilang iniisip ang isang bagay. Hanggang sa sa huli, nagkasundo sila. Dahil sa tukso ng napakalaking halaga, si David mismo ang naghatid sa kanyang asawa sa mayamang lalaki. Sa harap ng tukso ng salapi, kayang bang manatiling matatag ang pag-ibig? Sina David at Diana ay nagkakilala pa noong high school. Labing siyam na taong gulang. Tutol ang kanilang mga magulang. Ngunit nagpakalayo sila para sa pag-ibig na dalisay. Buong tiwala silang hindi masisira ang kanilang pagsasama. Arkitekto si David, nagtatrabaho siya sa isang maliit na kumpanya. Si Diana naman ay saleswoman sa isang real estate firm. Hindi marangya ang kanilang buhay mag-asawa. Madalas silang magtalo kahit sa maliliit na bagay. Ngunit alam nilang mahal nila ang isa't isa. Dahil kapos sa pera ang pamilya, madalas dalhin ni David si Diana sa car wash tuwing weekend bilang kanilang simpleng libangan. Nangarap si Diana ng mas maginhawang buhay. Ginamit niya ang kanyang trabaho upang makakuha ng impormasyon tungkol sa magagandang lupa. Nagloan sila upang bumili ng magandang lote sa tabi ng dagat. Ginamit ni David ang kanyang galing sa pagdisenyo upang simulan ang malaking bahay. Ang mahal na halaga ng bahay ay maaring magpayaman sa kanila ng biglaan. Ngunit hindi pa natatapos ang bahay. Bumagsak ang merkado ng real estate. Maraming kumpanya ang nagsara. Natanggal sa trabaho si David. May utang silang fifty thousand dollars sa bangko. Hindi nila ito mabayaran. Kinumpiska ng bangko ang lupa at ang bahay. Upang mabayaran ang iba pang pagkakautang, nanghiram si David ng five thousand dollars sa kanyang ama. Ngunit hindi pa rin sapat. Kinagabihan, hindi sila dalawin ng antok. Naisip ni David ang isang mapanganib ngunit matalinong paraan. Upang mabayaran ang utang, sinubukan niya ang kanyang kapalaran. Kinabukasan, pumunta sila sa kasino. Ginamit ni David ang five thousand dollars bilang puhunan upang subukang baguhin ang kanilang kapalaran. Habang si David ay nagsusugal, naglibot si Diana sa mall. Napadpad siya sa isang butik, hirap na hirap siyang mag-budget. Nagnakaw siya ng ilang tsokolate at nahuli iyon ng isang mayamang lalaki sa labas. Diyan ang pangalan ng lalaki. Hindi niya isinumbong si Diana. Ngumiti siya ng magiliw. Ngumiti si Diana ng nahihiya. Kinuha niya ang isang mamahaling bestida at isinuot ito. Ibinaba pa niya ng kaunti upang makita ang kanyang collarbone. Gustong-gusto niya ang bestida, ngunit nagkakahalaga ito ng five thousand dollars.
Wala siyang kakayahang bilhin iyon. Lumapit si John. Sinabi niyang bagay na bagay kay Diana ang bestida. Bakit hindi mo bilhin? Sagot ni Diana, sobrang mahal. Ibinaba niya ang bestida at ibinalik sa hanger. Inamin ni John na nais niyang bilhin iyon para kay Diana dahil sa taglay nitong ganda. Naramdaman ni Diana ang motibo ni John, ngunit si David lang ang kanyang mahal. Kayang bilhin ang damit, ngunit hindi ang kanyang puso. Tinanggihan niya si John at lumabas ng tindahan. Suwerte si David sa kasino. Umabot agad sa nine thousand dollars ang kanyang napanalunan. Nagyakap silang mag-asawa sa tuwa. Mula sa kabilang mesa, napagtanto ni John na may asawa si Diana. Hinalikan ni Diana ang dis at lalo pang sinuwerte si David. May hindi maipaliwanag na naramdaman si John. Napansin siya ni Diana at ipinakita pa nito ang kanyang pagmamahal kay David. Yumuko si John at mapait na ngumiti. Pag-uwi nila, ibinagsak ni David ang lahat ng cash sa kama. Humiga si Diana at namangha sa salapi. Pinagmasdan ni David ang halaga. Sa loob lamang ng isang oras, nakaipon sila ng twenty-five thousand dollars. Plano nila na sa loob pa ng dalawang oras bukas ay mababayaran nila ang utang sa bangko. Kinabukasan, bumalik sila sa kasino. Ngunit malas si David, sunod-sunod ang kanyang pagkatalo. Naubos ang lahat ng kanilang napanalunan. Umupo sila sa fast food habang nag-iisip ng susunod na hakbang. May four thousand dollars na lang sila. Napagkasunduan nilang titigil na dapat kapag five thousand dollars na ang natitira. Ngunit hindi sila sumuko. Nag-toss coin sila kung itutuloy ang sugal o hindi. Ang resulta ay sugal muli. Ipinuhunan nila ang lahat ng natitira. Naubos ang kanilang pera. Naluha si Diana. Muli silang bumalik sa wala. Habang sila ay palabas na ng kasino, hinarang sila ni John. Nais daw nitong hiramin ang asawa ni David. Galit na galit si David sa bastos na alok. Nalaman nilang natalo si John ng isang milyong dolyar. Nais lamang niyang gamitin ang kagandahan ni Diana upang bumalik ang kanyang swerte. Ipinahiram ni John kay Diana ang chips na nagkakahalaga ng one hundred thousand dollars upang tumaya. Natalo si Diana. Napahiya siya, ngunit kalmado si John. Bumili siya ng isa pang milyong dolyar na chips. Ipinataya niya lahat kay Diana at pinaikot ang dice. Sa kabutihang palad, nabawi ni Diana ang lahat ng natalo ni John. Bilang pasasalamat, nagpahanda si John ng marangyang suite. Sinabi niyang anumang kailangan nila ay sabihin lang. Siya ang bahala sa lahat. Hindi pa nakakaranas si Diana ng ganong karangyaan. Ang kaligayahan ng mayayaman ay kakaiba. Maya-maya nag-doorbell. Dumating ang butler ni John dala ang espesyal na regalo para kay Diana. Naghahanda si John ng isang salu-salo. Iniimbitahan niya sina David at Diana. Agad na pumayag si David. Binuksan nila ang pulang kahon. Nandoon ang bestidang nagkakahalaga ng five thousand dollars. Hindi makapaniwala si Diana, puno ng mayayamang bisita ang party. Hindi sila makapalagay ang loob. Sinabi ni John na mayaman siya ngunit hindi pa rin masaya. Si David ay walang pera, ngunit may bagay siyang taglay na wala si John. Tumingin si David kay Diana. Nabuhayan siya ng loob. Sinabi niyang may mga bagay na hindi nabibili, katulad ng pag-ibig, at ang kanyang asawa na si Diana.
Ni hindi niya alam na ito ay bitag. Agad na sumagot si John na kayang bilhin ng pera ang babae at pati pag-ibig. Hindi makapaniwala si David at Diana. Tinanong ni John si David, kung bibigyan kita ng isang milyong dolyar, kapalit ng isang gabing kasama ang asawa mo, papayag ka ba? Akala ni David na biro iyon. Diretso niyang sinabi ang hindi. Nanindigan din si Diana na hindi nasusukat sa pera ang pag-ibig. Ipinaliwanag ni John na hindi iyon biro. Mabilis lumilipas ang isang gabi. Ngunit ang isang milyong dolyar ay maaring magbigay sa kanila ng kayamanang panghabambuhay. Natahimik ang buong silid. Pagkaraan ng ilang sandali, kahit sabay nilang sinabi na hindi sila papayag, sa kaibuturan ng kanilang isip sila ay natitinag. Kinagabihan muli silang hindi makatulog. Isang milyong dolyar ang katumbas ng bahay sa tabi ng dagat. Kayang bayaran ang utang sa bangko. Maaari silang magkaroon ng maliwanag na kinabukasan. Muling pinag-isipang, mabuti ng dalawa ang alok ni John. Handa si Diana na ialay ang sarili, alang-alang kay David. Sinabi niyang ang binili lamang ni John ay ang kanyang katawan, ngunit hindi ang pag-ibig niya para kay David. Gusto rin ni David na ibigay ni Diana ang isang gabing iyon, ngunit nag-aatubili siya. Tumawag si David sa isang kaibigang abogado. Sinabi nitong napakagandang deal iyon. Pumayag ang kaibigan na siya na ang maghanda ng kontrata. Baka raw kasi umurong si John. Naglagay pa ito ng espesyal na probisyon. Kung sakaling hindi sila magpalakpakan ng gabing iyon, kailangan pa rin ni John na bayaran ng isang milyong dolyar. Tinanggap ni John ang lahat ng kondisyon. Pinirmahan niya agad ang kontrata. Personal na inihatid ni David si Diana kay John. Sinabi ni John na ipapadala niya ang pera sa account ni David. Pagkabukang pagkabukang araw, masaya raw siyang isara ang kasunduan. Napilitan si David na iwan ang suite. Naluha si Diana. Pinakalma naman si David ng kaibigan niya. Sinabihang magpatuloy na lang, ngunit nagsimula ng magsisi si David. Bumalik siya sa suite ng nagmamadali. Pagdating niya ron, wala na sina John at Diana. Sinabi ng waiter na nasa bubong sila. Ngunit pag-akyat niya, lumipad na ang helicopter ni John. Wala siyang nagawa kundi panoorin ang paglayo ng minamahal niyang asawa. Lumipad ang helicopter papuntang dagat at lumapag sa isang marangyang cruise ship. Bukod sa mga waiter, sina John at Diana lamang ang naron. Pagsapit ng gabi, nag-ayos si Diana sa harap ng salamin. Lumabas siya sa deck suot ang isang cheongsam. Sinabi ni John na kung asawa niya si Diana, hindi niya kailanman ipapahiram ito kaninuman. Nagsalita si John ng may paghamak kay David. Ipinagtanggol ni Diana ang asawa. Sinabi niyang walang karapatan si John na kutyain si David dahil lamang sa kayang bumili ni John ng isang gabi ng babae. Sinabi ni John na kahit hindi niya kailangan ng pera, marami pa rin siyang babaeng makukuha at iginiit niyang kayang bilhin ng pera Hindi lamang ang katawan ni Diana, kundi pati ang kanyang puso. Hindi makapaniwala si Diana. Naglabas ng barya si John. Kung heads, mananatili si Diana. Kung tails, maaari siyang umalis. Hindi raw niya kailanman pipilitin si Diana na gawin ang ayaw nito. Inihagis niya ang barya sa hangin. Lumapag itong heads at napilitang manatili si Diana sa barko. Hindi nakatulog si David buong gabi. Nang bumalik si Diana sa kanya, humihikbi na si David. Halo-halo ang naramdaman nilang dalawa. Sinundan niyon ang pagnanais na muling maging mag-asawa. Nagkaroon sila ng kasunduan na hindi na nila muling pag-uusapan ang nakaraan. Kakalimutan nila ang gabing iyon. Nagpunta sila sa bangko dala ang malaking halaga upang tubusin muli ang kanilang bahay. Ngunit sabi ng staff, dalawang buwan ng overdue ang loan. Nabili na ang bahay. Umuwi silang puno ng panghihinayang. Nakita ni David ang kahon ng posporo. May marka itong griffon. Muling bumalik sa kanya ang alaala ng gabing iyon. Tinanong niya si Diana, ano ang griffon? Ngunit hindi sumagot si Diana. Pinaalala niyang nagkasundo silang kalimutan ang lahat. Sinubukan ni David ngunit hindi niya kinaya. Gusto niyang malaman ang nangyari. Napilitan si Diana na magsabi. Griffon daw ang pangalan ng yate. Gusto ni David ng mas detalyadong sagot. Tumanggi si Diana. Sinaliksik ni David ang pitaka ni Diana. Nakita niya ang isang business card. Pangalan at detalye ni John ang nakalagay. Nag-init ang ulo ni David. Hinarap niya si Diana. Katatapos lang ni Diana makipag-usap sa kanyang ina. Ngunit inisip ni David na si John ang kausap nito. Kahit anong paliwanag ni Diana, hindi siya pinaniwalaan. Ipinakita ni David ang card. Nabigla si Diana. Sinabi niyang hindi niya alam na nasa pitaka niya iyon. Pinalusot iyon ni John nang hindi niya namamalayan. Nauwi iyon sa matinding pagtatalo. Upang patunayan ang kanyang katapatan, nais ni Diana na bilhin muli ang bahay para muling makuha ang tiwala ni David. Humanap siya ng koneksyon. At nang makita niya ang address ng buyer, nagmamadali siyang nagpunta roon. Laking gulat niya na si John ang bumili. Labis ang galit ni Diana kay John. Hindi lang si David ang ninakaw nito, kundi pati ang kaunti nilang pag-aari. Nais ni Diana na bilhin muli ang bahay kapalit ng isang milyon. Ngunit tumanggi si John. Dalawang milyon daw ang halaga. Galit na umalis si Diana. Bumili siya ng alak at umuwi. Sinabi niyang nakita niya si John. Akala niya iinom siya at magkukwento. Nagalit si David at binasag ang bote. Pareho silang hindi na nakakapag-isip ng tama. Pilit na ipinapakita ni Diana na wala siyang relasyon kay John habang si David ay kinakain ng imaheng may nangyari kay Diana sa gabing iyon. Gusto niyang malaman ang buong kwento. Nang magsalita si Diana, hindi siya pinaniwalaan ni David. Nagpunta si David sa kaibigan. Nilabas ang sama ng loob. Tumawag si Diana, sinabi niya sa kaibigan ni David na iiwan niya ang buong isang bilyon para kay David at aalis na siya. Bumalik si Diana sa pagiging saleswoman sa real estate. Isang araw tinawag siya ng kanyang amo. May isang mayamang gustong bumili ng mansyong nagkakahalaga ng sampung milyon. Si Diana raw ang gusto nitong tour guide. Ang lalaking iyon ay si John.
Ayaw ni Diana tanggapin, ngunit sinabi ng boss na tatanggalin siya sa trabaho kung tatanggi. Naupo si Diana sa limo ni John kahit anong pilit ni John na ipakita ang kanyang yaman. Wala siyang pakialam. Ipinakita niya kay John ang ilang magagandang villa, ngunit walang nagustuhan si John. Dumaan ang sasakyan sa isang mansyon. Nagustuhan ito agad ni John, gusto niya itong pasukin. Ngunit hindi iyon pag-aari ng kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Diana. Pagpasok nila, napagtanto ni Diana na bahay iyon ni John, puno ng pagtingin ang mukha ni John. Ang mansyong iyon ay nagkakahalaga ng thirty million no. Kompleto ang lahat. Tanging kalungkutan lang ang naron. Gusto ni John na maging ginang ng bahay si Diana, tumanggi si Diana, ngunit hindi na ganun ang galit niya kay John. Maya-maya, nagtrabaho si Diana bilang part-time na guro sa civics. Sumulpot si John sa klase. Kahit pa pinaalis siya ni Diana, umupo pa rin siya sa likod. Hindi namalayan ni Diana kung gaano siya nagustuhan ng buong klase. Alam niyang nililigawan siya ni John. Kahit mas matanda ito ng ilang dekada, napakalakas ng presensya ni John upang hindi niya maramdaman. Pagkatapos ng klase, dumiretso sila sa mamahaling mansyon. Pinipigilan ni Diana ang sarili at gusto sanang umalis. Ngunit nagkwento si John. Nang bata pa siya, may isang babaeng nakita niya sa bus. Nahihiya siya. Tuwing titingnan siya ng babae, umiiwas siya. Pagbaba niya sa bus, napansin niyang nakatingin pa rin ang babae sa kanya. Kay sana niyang bumalik at sabihin, "Gusto kita." Ngunit umandar na ang bus. Dalawang buwan niya itong hinintay, sa parehong oras at lugar. Ngunit hindi na muling nagpakita ang babae. Lubos siyang nalungkot. Lumipas ang tatlumpung taon. At nang tumayo si Diana sa harap niya, hindi siya handang palampasin ang pagkakataon. Naluha si Diana, hindi niya inakalang ganito kalalim ang nararamdaman ni John. Nanatili siya. Mula galit, napalitan yon ng pagmamahal sa ilang araw. Samantala, walang nagawa si David. Naalala niya ang masasayang sandali nila ni Diana. Ngayon ang bahay ay tuyot at walang laman. Tanging larawan ni Diana ang naiwan. Sa sakit ng loob, pinunit niya ang mga ito. Ngunit kinaumagahan, idinikit niya muli. Hindi niya kayang kalimutan si Diana. Upang maibsan ang sakit, tinanggap niya ang trabahong pangkaraniwan. Nagulat ang amo dahil sobra ang galing niya. Nagmakaawa si David na kahit abusuhin siya sa trabaho ay ayos lang. Isang araw, dinalhan siya ng kaibigang abogado ng divorce papers. Hinihingi ni Diana ang diborsyo. Kung hindi tututol si David, makukuha niya ang isang milyon at ang bahay. Ngunit magulo ang isip ni David. Ang gusto niya lamang ay malaman kung nasaan si Diana. Dinala ni John si Diana sa isang charity auction para sa mga endangered animals. Alam niyang mahal ni Diana ang mga hipo, kaya nais niyang i-auction iyon bilang regalo. Matindi ang labanan sa bidding. Nanalo si John sa halagang fifty thousand dollars, ngunit biglang may tumawag ng bid na one million. Si David iyon. Tumahimik ang buong lugar. Akala nila nababaliw siya. Ngunit naunawaan ni Diana ang mensahe. Akala nila noon na ang isang milyon ay magdudulot ng kaligayahan. Hindi nila naisip kung gaano kaliit ang halaga nito sa puntong iyon. Ang mamahaling hipo ang huling regalong ibinigay ni David. Malaki ang ipinagbago ni David.
Akala niya noon ay hindi masisira ang relasyon nila. Ngunit ang paglabas ng isang milyon ang nagpatumba sa kanila. Natutunan niya ang dahilan kung bakit nagpapatuloy ang dalawang nagmamahalan ay hindi dahil naisumalimutan nila ang mga pagkakamali, kundi dahil pinipili nilang magpatawad. Natakot si David na mawala si Diana at yung takot na yon yung nagtulak sa paglayo ni Diana. Pinirmahan ni David ang diborsyo na mabigat ang puso. Sa huli, hiniling niyang maging masaya si Diana habang buhay. Naging magkasama sina Diana at John. Ngumingiti ng may kayabangan si John. Ngunit hindi niya pinakasalan si Diana. May tinataglay palang million dollar club si John. Marami itong miyembro, puro magaganda. Isa lamang si Diana. Pinapatunayan lang ni John na kaya ng pera bilhin ang katawan at pati ang pag-ibig. Nagising si Diana sa katotohanan. Na-realize niyang tinuruan siya ni John ng malinaw na aral. May mga bagay na hindi nasusukat ng pera. Paalis na sana siya nang ibinigay ni John ang baryang inihagis nila sa barko. Doon niya napansin na parehong heads ang magkabilang mukha ng barya. Pumunta si Diana sa lugar kung saan siya sinagot ni David. May isang lalaking nakaupo sa bangko at si David iyon. Sa wakas, nagkita silang muli at piniling magsimula ulit. Kaya nga ba talagang nabibili ng pera ang pag-ibig? Iba-iba ang sagot ng bawat tao.